Sa bawat sulok ng Pilipinas, milyon-milyong batang Pilipino ang pumapasok sa paaralan araw-araw. Ngunit sa kabila ng presensya sa silid-aralan, marami sa kanila ang hindi marunong magbasa o umunawa ng simpleng teksto. Isa na dito ang tinatawag na learning poverty.
Bawat bata ay may karapatang matuto. Pero paano kung hindi sapat ang natutunan nila? Paano kung kahit makapasok sa paaralan ay tila hindi pa rin marunong bumasa? Sa kabila ng pagpupursige ng mga mag-aaral na ito ay tila isang balakid ang pumipigil sa mga mag-aaral. Gaano nga ba kalaki ang epekto ng learning poverty sa mga mag-aaral?
Ayon sa World Bank, ang tinatawag na learning poverty ay ang porsyento ng mga batang edad sampu na hindi marunong bumasa at umunawa ng isang simpleng kwento o teksto. Sa Pilipinas, mahigit siyam sa bawat sampung bata ang hindi nakakaabot sa minimum na antas ng pagbasa. Batay naman sa Philippine Statistics Authority o P S A twenty twenty-four Functional Literacy Education at Mass Media Survey, ipinaliwanag niya na labing siyam na milyong na tumutukoy sa tinatayang bilang ng mga taong may edad sampu hanggang animnapu't apat na karaniwang hindi marunong bumasa at sumulat o walang sapat na kakayahang bumasa at sumulat at hindi rin nakatapos ng formal na pag-aaral. Isa si Princess sa isang mag-aral sa grade five sa mga estudyanteng nahihirapang umunawa at bumasa ng mga salitang Ingles. Maging ang asignaturang matematika ay isa rin umano sa mga paksang pinakamahirap para sa kanya.
Mahirap po yung mga tinatanong nila dun.
Parte ng math ka ba nahihirapan?
Sa times.
Bakit?
Mahirap po kasi. Hirap yung mga tanong. Nalilito ako.
Gayunpaman, ginagabayan siya ng kanyang mga magulang sa pag-aaral upang makasabay sa mga itinuro ng kanyang guro.
Kung mama, paano ito gawin? Hindi ko, hindi ko po kasi ito alam. Niya kung paano gawin.
Sa kabila ng paggamit ng makabagong teknolohiya sa pagtuturo, tila hindi pa rin sapat ito upang matiyak na sumusulong din ang kaalaman ng lahat ng mga mag-aaral. Ang inaasahan sanang pag-unlad ng kaalaman ay tila naiwan para sa iilan. Isa nga ba sa dahilan ang mahinang learning outcomes?
Masasabi natin ano doon sa learning poverty, nag-result yan doon sa patuloy na neglect ng pamahalaan sa education. Though sinasabi education should be given a priority as far as budget is concerned, 'di ba? At, at mahalaga ang education sa pag-unlad ng ating bansa. But yung mga policy, yung budget, ay kabaliktaran.
Ang learning outcomes ay ang inaasahang kaalaman at kasanayan na dapat makamit ng isang estudyante. Ngunit sa realidad, maraming bata ang hindi natututo ng tama sa pagbasa, pagsusulat at simpleng matematika. Noong nakaraang SONA ng Pangulo, binanggit nito ang pagpapaunlad ng kalidad ng edukasyon at recovery program kung saan idineklara nito na higit sa kalahati ng mga estudyante sa grade six, grade ten at grade twelve ay kulang sa skills gaya na lamang ng critical thinking, problem solving at information literacy. Kaya't ipinatuloy nito ang National Learning Recovery Program sa basic education ng tuloy-tuloy. Binanggit niya rin ang malaking papel ng edukasyon sa pagpapaunlad ng ekonomiya. Kaya hinamon niya noon ang bagong DepEd Secretary na si Sonny Angara na iangat ang kalidad sa lalong madaling panahon. Kaya naman naging inisyatibo ng Pangulong Marcos ngayong taon na magdagdag ng Child Development Center o C D C para sa komunidad na kulang sa serbisyo. Sa ilalim ng Fiscal Year twenty twenty-five General Appropriations Act, ilalaan ang mga pondo para sa pagtatayo, rehabilitasyon o pag-upgrade ng mga multipurpose building na magsisilbing C D C. Ang mga L G U na may mababang kita na tinukoy sa pag-aaral ng EDCOM two ay uunahin naman para sa pagpopondo, kung saan tinitiyak na ang suporta ay makakarating sa komunidad na may pinakamalalaking pangangailangan. Ang laban sa learning poverty ay laban para sa kinabukasan ng ating bayan. Sa isang bansang nangangarap umangat, hindi dapat hadlang ang kakulangan sa kaalaman. Ito na nga ba ang tamang panahon para siguruhin na walang batang maiiwan?
Sa panahon ngayon, hindi maikakaila ang papel ng maayos na silid-aralan sa paghubog ng kinabukasan ng kabataan. Sa Pilipinas, lalo na sa mga pampublikong paaralan, ang kakulangan ng classroom ay patuloy na hamon sa kalidad ng edukasyon. Mula sa double shifting ng mga klase hanggang sa siksikan ng mga estudyante sa iisang silid, ramdam ang pangangailangan ng modernong imprastruktura upang matiyak ang epektibong pagkatuto. Ayon sa Department of Education at Second Congressional Commission on Education, merong one hundred sixty-five thousand four hundred forty-three na classroom backlogs sa buong bansa. Kung susundin ang kasalukuyang bilis ng pagtatayo ng silid-aralan, aabutin ng thirty hanggang fifty-five years bago matugunan ang kakulangang ito. Iginiit din ng Alliance of Concerned Teachers na hindi kailanman makakamit ang dekalidad na edukasyon kung patuloy na mag-aaral ang mga kabataan sa mga makeshift classrooms o sa ilalim ng mga puno. Binigyang diin ng grupo ang kahalagahan ng maayos na pasilidad sa mga paaralan upang matiyak ang ligtas at epektibong pagkatuto.
Kami talaga, baka mas malaki pa dyan kung, kung standardize natin yung class size na thirty-five students per class, katulad ng ginagawa sa iba't ibang mga bansa.
Dagdag pa rito, nahihirapan ang mga guro na mag-manage ng klase na umaabot ng fifty to sixty na estudyante habang ang mga bata naman ay nagkukulang sa atensyon at tamang espasyo para matuto.
Siksikan po kami, kulang-kulang po kami minsan ng upuan. Minsan po kasi may mga nauuna po, tapos yung mga nalilate po, wala po silang mauupuan. Tapos po kapag madami rin po kasing upuan, madami rin pong matututong mga bata po pag mga ganun.
Bilang tugon sa krisis na ito, inilunsad ng DepEd ang Public-Private Partnership School Infrastructure Project na layuning magtayo ng fifteen thousand na bagong classrooms sa one thousand six hundred na paaralan sa siyam na rehiyon bago sumapit ang twenty twenty-seven. Aabot sa thirty-seven point five billion pesos hanggang sixty billion pesos ang pondo para sa proyektong ito, na makikinabang ang mahigit six hundred thousand na estudyante at makakalikha ng tinatayang eighteen thousand na trabaho. Bukod dito, plano rin ng mga sumusunod na yugto ng P P P ang P S I P four at five na magtatayo pa ng karagdagang thirty thousand hanggang sixty thousand classrooms upang unti-unting maubos ang backlog. May ilan ding L G U ang kumikilos tulad ng ilang probinsya at lungsod na naglalaan ng pondo para sa sarili nilang school building projects, bagamat limitado ang saklaw ng mga ito. Naniniwala ang mga guro na ang sapat na bilang ng silid-aralan ay susi sa epektibong pagtuturo.
Pero siguro speaking in behalf of, um, all the public schools na meron tayo sa Pilipinas, ah I believe meron talaga. Um, actually kakapanood ko lang ng balita, there are, um, a lot of rooms shortages lalo ngayon nasa four thousand to six thousand classrooms ang hindi muna magagamit dahil damaged because of Bagyong Emong and Bagyong Dante and Habagat.
Well, kailangan mag-double time ang Department of Education sa pagbi-build ng mga classrooms, no? Tapos um eto yung D P W H, kailangan ay through partnership ng DepEd ay mag-double time kasi mas mabilis yung pagdami ng mga estudyante kaysa yung bilis ng pagbi-build ng mga classrooms. At pangalawa, wag nang kurakutin. I can't, I can't believe na yung mga classroom ngayon, per classroom, umaabot ng more than five million per classroom. So tama ba yon? Dapat ay maging ano no, maging considerate, maging mapagmahal naman yung ating mga, mga opisyales na gumagawa ng mga classroom na dapat ay ingatan ang pondo ng mamamayan para ma-maximize natin yung pondong inilalaan dito sa mga classrooms.
Sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior, layon ng DepEd na tuluyang makamit ang one hundred percent classroom availability sa susunod na dekada sa pamamagitan ng sunod-sunod na P P P phases, dagdag na pondo mula sa General Appropriations Act at modernong disenyo na makakasabay sa pagbabago ng klima. Malinaw na ang infrastrukturang pang-edukasyon ay hindi lamang gusali, kundi pamumuhunan para sa kinabukasan ng bawat kabataang Pilipino.
Mahalaga sa bawat tao ang anumang uri ng impormasyon sapagkat ito ay nagsisilbing gabay sa kanila. Mahalaga rin ito upang maunawaan ang mundo at mapalawak ang kaalaman na siyang makatutulong sa pag-unlad ng buhay. Sa makabagong panahon ng teknolohiya, madali na lamang para sa iba na makakuha ng impormasyon sa internet. Kaya naman ito na rin ang paraan ng nakararami tulad sa mga paaralan upang malinang ang kaalaman ng mga mag-aaral. Gaano nga ba ito kahalaga sa mga pampublikong paaralan sa Pilipinas? Ayon sa pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies o P I D S, problema pa rin ang maayos na access sa internet sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Sa isinagawang pag-aaral ni P I D S Senior Research Fellow Adoricio M. Navarro noong twenty twenty-two, inihalintulad ang Pilipinas sa bansang Vietnam at Singapore na kung saan mayroong universal access sa mga paaralan sa internet. Sa tala naman noong Setyembre ng taong twenty twenty-two ng Department of Information and Communications Technology o D I C T, one point eight percent pa lamang sa halos forty-seven thousand four hundred twenty-one na pampublikong paaralan ang mayroong access sa internet. Sa kabilang banda, para kay Ayman, isang grade seven student, mahalaga ang maka-access ng internet dahil ito ang nagsisilbing gabay niya sa paggawa ng mga takdang aralin at proyekto sa eskwelahan.
Importante po yung internet upang magamit po natin to ng gabay sa paggawa natin ng mga projects, sa assignment.
Isa rin si Angelo Confiado, guro mula sa Eugenio Lopez Junior Center for Media Arts Senior High School na pumabor na mahalaga ang access sa internet sa makabagong panahon lalo na sa gitna ng mga nagkalat na fake news. Ayon sa kanya, mahalagang maka-access ang mga bata sa internet dahil ito ang isa sa tulay upang maturuan sila maging media literate.
Bukod kasi sa pagiging media information literate, I believe kailangan din ng mga estudyante natin na maging digitally, um, literate 'no. Napakagandang pagkakataon na, um nakakatulong yung internet, yung free internet access para ma-combat yung iba't ibang issues natin ngayon. Like for example, misinformation, disinformation, fake news.
Ngunit sa kabila ng importansya ng access sa internet, mayroon pa ring hamon na nararanasan si Angelo.
Ayan, minsan yun yun nga meron naman talagang gano'n minsan hindi talaga perpekto rin ang ang, ah, access natin dito 'no. Minsan nawawala-wala siya, minsan siguro, um, ayan, ah, na nahahagip 'no, just to share with you, nahahagip yung line natin sa labas ng mga trucks na medyo mataas yung mga dala.
Ayon naman kay Ayman na itatawid niya ang kanyang pag-aaral sa paggamit ng data kahit na wala silang access sa Wi-Fi sa kanilang tahanan na kung saan naman hindi pa rin ito sapat sapagkat mahina ang signal sa kanilang lugar.
May wifi kayo sa bahay? Wala po, load lang po. Data? Data po. Mas malakas po yung wifi kasi yung wifi mabilis kaagad siyang maano sa cellphone. Kaso po yung load, nasa liblib ko po kami, tapos marami pong puno. Doon, doon po kami nahirapan sa paggamit ng data.
Sa nakaraang State of the Nation Address twenty twenty-four ni Pangulong Bongbong Marcos, inihayag niya na patuloy umano na pinaiigting ng kanyang administrasyon ang internet connectivity na kung saan mayroong access ang mahigit tatlong libong lugar sa Pilipinas sa ilalim ng free Wi-Fi program.
Our power and internet services are continuously being upgraded in both capacity and connectivity. Sa ating free Wi-Fi program, halos sampung milyong unique user devices ang nakikinabang sa libreng internet sa mahigit labintatlong libong lugar sa buong Pilipinas.
Isa rin sa hakbang ng gobyerno upang mas maging accessible ang teknolohiya bukod sa internet connection sa mga paaralan ay ang paglulunsad ng computerization program sa ilalim ng Department of Education. Layo ng computerization program na ito na i-integrate ng teknolohiya tulad ng mga computer sa pagtuturo sa mga estudyante sa paaralan. Sa kabilang banda, nangako naman kamakailan ng Administrasyong Marcos na mas paiigtingin ang internet connectivity sa mga paaralan lalo na sa mga liblib na lugar. Hamon pa rin sa ilang guro at mag-aaral ang kakulangan sa access sa internet para sa kanilang pagtuturo at pagkatuto sa patuloy na pag-unlad ng teknolohiya. Kaya naman mahalaga ang universal access sa internet sa bawat mag-aaral sapagkat isa ito sa mga susi para sa kanilang kinabukasan.
Ngayong SONA ng Pangulo, ating abangan ang iba't ibang agenda sa usapin ng edukasyon lalo na sa learning poverty.
Kakulangan sa silid-aralan.
At internet connectivity.
Para sa SONA twenty twenty-five, ako si Katheryn Landicho,
Justin Fabian.
Maren Calo ng EuroTV News, sumasaludo sa bawat Pilipino.
sumasaludo sa bawat Pilipino.